Ayan po yung lagoon nila. Wala po siyang takip. And yung katabi po niya na dito, ang lalaki po ng mga lagoon nila. Lumalabas po yung mga, uy, baho. Ayan po yung mga kulungan ng baboy. Yan na po yung farm nila. Ang baho!
Chairman, good afternoon po. Uh, si Chairman Avelino Abenor ay chairman ng Barangay Roxas.
Opo.
Yes, sir. Uh, Senator, magandang hapon po.
Sige, Chairman, pakikwento po itong inyong uh, problema dyan, Chairman, sir.
Ito po, ma'am, uh, sir, yung pong farm po ng Five Senyoras, eh, nag-operate po four months before na po na nag-ooperate yung farm. Eh, ngayon po, noon pong una, talaga pong tagtag po kami ng baho, sir, na naamoy dito. Kaya po nung umaksyon po yung sanitation po ng municipal ng Talugtog, August uh, five po, uh, pinuntahan po namin yung farm. Uh, kasama ko pong nag-inspection, yun pong uh, mendro officer po namin ng bayan ng Talugtog.
Okay.
Eh, nakita po, sir, nila na yun pong farm ay hindi po nasunod. Hindi po, sir, nasunod yung pinapirma kay Mayor tungkol sa permit niya. Eh, ibig sabihin, sir, yung yun po mga safety tank nila, eh, hindi pa po tapos lahat. May mga baboy na pong nakalagay doon na parang nasa eight thousand po na piraso.
Okay.
Uh, yun po, sir, yung pinangangambahan po ng mga kabarangay ko dahil po sa napakasangsang po na amoy. Uh, uh, araw-araw po noon, talaga naman pong na nararanasan po namin yung halos uh, nakapispas na po kami kahit nakahiga, dahil sa baho po. Eh. Pero nitong huli po na pinasyalan po ng team ng jeep, sa awa po ng Diyos, may tatlong araw din po kaming hindi nakaramdam ng baho.
Ba't ba?
No,
Ah, bakit po? Bakit yung tatlong araw hindi ka nak- nakaramdam ng baho? Ano pong ginawa nila?
mayroon daw silang ikinabit, sir, na kwan, na filter. Uh, yun po yung sinabi nung farm manager, sir, doon.
Okay.
At nitong huli po, uh, dalawang araw ulit, nung kahapon po at saka ngayon, ayun na naman po eh, uh, lumabas na naman po yung talaga namang sobra yung baho ng mga tae ng baboy.
So, ibig sabihin hindi umubra. Hanggang three days lang yung pag-ubra ng filter na pinalit.
Opo, kaya po nung kagabi po at saka nung nakaraang araw, kinausap ko din po sa cellphone yung manager at sinabi naman po niya na ginagawa na daw po nila ng paraan at uh, sa lalong madaling panahon, sabi po niya, eh, magagawa na po lahat yung block po ng mga safety tank nila.
Eh, sana nga sabi ko sa kanila, eh, magawan na po ng paraan dahil yung pong mga bata po dito na, na nag-aaral, sir, eh, talaga namang iniinda na nila yung naninikip daw yung dibdib nila, lalo yung mga senior citizens. Opo, kaya nangangamba kami, sir.
Ka- ka-
Baka yan po yung dahilan na magkaroon po kami ng mga sakit dito.
Magandang hapon po, Flor Amor Monta.
Ah, magandang hapon din po.
Sir, ah, sa kabilang linya ay yung inyo pong barangay chairman, si Barangay Chairman Avelino Abriano at iba pang mga barangay at mga residente.
Opo.
Alam niyo na po itong problema sa Five Senora Farm Piggery?
Opo. Ah, alam ko po, alam ko po yan dahil ako po ang chairman ng Joint Inspection Team na nag-i-inspect po dyan.
Oh, okay. Yes, sir. Oh, so na, na- lumitaw po sa inyong pag-inspect, ah, kasama po si Chairman Avelino, ah, talaga maraming violation to dahil saksakan ng baho, kasama na din septic tank na di pa tapos, and yet meron na sa walong libong baboy. Ano po yung inyong disposition tungkol dito, sir?
Opo. Noong kailan nga po, katulad ng nabanggit ni uh, Chairman Abenojar, tinawag po namin yung mga yung manager at saka yung mga uh, mga vetmed po dyan doon sa munisipyo at uh, pinag-usapan po namin yung problema dyan. Ang sabi naman nila, eh, gagawan po nila ng paraan. Yun nga po, maglalagay daw ng filter para nang sa ganun mabawasan yung amoy.
Yes, sir. Yes, sir.
Eh, eh, naglagay nga po sila pero mukhang kulang po siguro yung nilagay nila at uh, kung, kung bakit uh, nangangamoy na naman po.
Mm-hmm. Sir Jerry Fernandez, magandang hapon.
Yes, sir. Yes, sir, Senator. Magandang hapon din po, sir.
Okay, sa kabilang linya po si Sir Flor at ah, meron na po siyang binigay na statement. Ano naman po yung statement niyo tungkol dito sa Five Senora Farm, sir?
Yes, sir. Magpapadala po kami ng probe team, sir, in coordination with the L G U po.
Nagpadala po ng inspection team, kasama nga po doon si Sir Flor at uh, mga taga-barangay, taga, ta, barangay chairman at ah, iba pang mga residente at napatunayan na may mga violation. So kayo po, ah, ba't pa kayo magpapadala ulit ng probe team na it has already been proven na meron talagang violation? Ang siguro ang pinakamagandang gawin niyo po, sir, next is ano po ang inyong gagawing action base po sa na nakita.
Yes, sir. Makipag-coordinate po kami sa L G U ng Talugtug po. Tapos uh, tignan na po namin yung report nila at uh, i-review po.
And then,
Kung may violation po talaga doon sa terms and conditions po ng Environmental Compliance Certificate nila na in-issue po ng E M B Region three, then uh,
at kung may violation talaga, sir, anong mga anong paggagawin po ng Penro?
ang actually mag-i-issue po ng notice of violation yung regional office po ng uh, Environmental Management.
Sir Flor, salamat po at kayo po'y maagap at kayo po'y mabilis umaksyon base po sa aking ah, ginawang ah, pagsasaliksik at pagkipag-usap sa aking mga staff at galing mismo sa inyo, kayo po'y pu- pumunta sa site Ah, kaya lang itong Penro medyo mahina-hina.
Yes, sir. Yes, sir. Salamat, salamat din po, sir.
Tinuro pa tayo sa isa pang ah, unit nila, departamento nila. So, ah, pwede ho ba through through ah, your, the mayor's office kung sa, ah, kung saan nakakuha po ng B P L O permit, Business Permit and Licensing Office itong Five Senora Farm, na mag-issue muna ng cease and desist order until such time makapag-comply itong Five Senora Farm doon sa standard ng Senate para eh, maging maayos yung pamamalakad ng kanilang farm at wala mapirwisyo mga residente.
Oo, sir. Yes, sir. We can do that.
Magandang hapon po, Kong Joseph.
Yeah, yes, Senator. Yes.
Opo. Kong, uh, itong Five Senora Farm, alam ko po hindi kayo may-ari nito. Ang may-ari nito ay isang Thai uh, national at nag Opo, nag-rent lamang po sa inyo.
Thai national po, sir. Yes, sir.
Kong, baka pwede po pag sa inyo Thai uh, national, yung nag-rent sa inyo.
Yes, sir. Pagsasabi, uh, pa, i-relay ko lang, sir, yung uh, reklamo kasi hindi naman po ako, sir, nag-ooperate, sir. Hindi ko alam kung, hindi naman ako marunong mag-piggery, sir. Eh.
Alam ko po yan, Kong.
Rent, rental lang po ako, sir.
Opo. Pero Kong, uh, pwede nyo ba uh, pagsabihan na eh, mag-cease and desist?
Yes, sir. Yes, sir. Rest assured, sir, pararating ko po yung complaint.
Okay. So maasahan ko po na masarado po muna sila habang magkukomply po sila doon sa standard set forth by uh, the uh, municipal government.
Sige, uh, abisuhan ko po, sir. Abisuhan ko po, sir. Ah, pwede, pwede ba, sir, ano muna, uh, bigyan niyo ng pagkakataon yung management na ayusin kung talagang hindi ho maayos, tsaka ho sila magano.
Ayon, sige po. Binigyan na po sila ng pagkakataon kung uh, as a matter of fact, uh, in fairness naman sa kanila, umaksyon sila. Kaya lang after three, after three days, naging mabaho ulit, nagkakasakit na po yung mga tao.
So, dapat, sir, ano din,
Eh, ayoko na po mangyari na sana ay walang papalayo lang na may mga mamamatay dahil sa sakit, dahil sa sobrang baho daw talaga, Kong, sir.
ko po, sir, sa C P po, tsaka sa D N R po, sir.
Opo. Yung city po, gumawa na po ng kanilang, mabilis po yung syudad, uh, talaga mabilis umaksyon po yung syudad.
Okay.
Yun nga po, nakita nila na meron talagang violation.
Opo.
So on your part, sir, alam ko hindi naman kayo may-ari niyan. Eh, advise niyo na lang po yung may-ari na nagrenta sa lupa ninyo na mag-cease and desist muna o magsara muna habang nagko-comply sa request ng uh, city.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Ayun.
Rest assured, sir. Uh, ngayon po, sir, tatawagan ko na po yung nag-ooperate.
Maraming maraming salamat po, Kong, Kong Joseph.
Salamat din po, Senator. Salamat po.
Magandang hapon po, Kong Joseph. Thank you po. Sir Flor.
Yes, sir.
Ayan po, mismo na si Congressman Violago, kakausapin niya yung may-ari. Kasi si, hindi naman si Congressman Violago may-ari niya, na ang may-ari niya ay itong si Char O N, isang Thai company. Po.
Kay Congressman Violago po yung facility at saka yung lupa.
Ah, kay Congressman.
Opo, yung facility po, yung structures, yung lalagyan ng baboy.
Yung building po.
Oh.
Kanya po yon.
Ah, ganon.
Kaya lang may nagre-rent na Thai company.
Ah, okay. So hindi siya nagpap... Tama pa rin, consistent pa rin siya. Sabi niya, hindi siya nagpapapalakad. So, so yun dun sa dun sa pamamalakad, it's up to them paano nila patakbuhin, i-manage yung struktura.
Uh, totoo po yon.
So may pagkukulang nga doon sa pamamalakad nitong Char Owen, itong si Pokpan. Sige po. Uh, nangako po sa akin si Congressman, uh, so tomorrow I would expect na Nag-cease na po ito and desist at umistop operation. Magtawagan po tayo bukas kasama po si Congressman uh, para masiguro na tomorrow ay sarado na po muna ito. Sir.
Yes, sir.
Ayun. Again, uh, Sir Flor, ako po'y humahanga sa inyo ha kasi ang bilis niyo po umaksyon at kayo po pala ay pumunta talaga sa ground para silipin at gumawa ng sariling investigasyon.
Ah, opo, sir.
Kumusta na lang po kay Mayor Pacifico Monta, uh, sir.
Yes, sir. Yes, sir.
Pakikumusta na lang po. Sabihin niyo kay Mayor, okay siya.
Ayo po, opo.
Salamat po, Sir Flor.
Okay po, sir. Thank you, sir.
Mag magandang hapon.
Thank you.
Salamat kay Mayor Pacifico Monta, by the way. Meron siyang magaling na municipal administrator. Yan kung tawagin ay Little Mayor. Okay. Thank you po, Sir Flor. Chairman.
Sir, sir po.
Okay. Um, una sa lahat, congratulations sa mabilis siya talaga kumilos para sa inyong constituents. Kasama na dyan si Mister Flor Monta uh, sa ilalim ng tanggapan ni Mayor Pacifico Monta. Ngayon po, si Congressman nangako, abisuhan niya today, ito pong nagrenta sa kanyang Thai company na para by tomorrow sarado na po muna yan. Magtawagan tayo bukas para masiguro na sarado talaga dahil kapag hindi, babalikan ko ulit si Congressman. Tama, sir?
Thank you, sir. Thank you po.
Sige. Salamat po sa inyong tiwala. Salamat po at pinarating niyo agad sa amin itong problema. Mabuhay po kayong lahat dyan sa Nueva uh, Ecija, sir.
Maraming salamat, sir, Senador.
Thank you po. Magandang hapon. Magandang hapon po, sir.
Magandang hapon po, ah, Senator ah, Idol. At sa inyong mga
Opo, nangako na po sa amin si Congressman Violago na siya naman po yung may-ari ng facility at saka nung uh, uh, lupa, although sa management hindi po siya. Ito pong sa five, uh, alam niyo na po siguro, five Senora Farm at napatunayan na po sa pag-inspection po ng municipal government um, ng um, Nueva Ecija sa Talugtog, eh, maraming violation.
Talugtog.
So, itinuro po kami sa inyo, but anyway, since nandiyan na po kayo sa telepono, make sure, sir, na tomorrow ma masarado na po talaga muna ito habang nagko-comply doon sa mga requirements na ibibigay po ng, uh, ng municipal at ng D N R. Tama po, sir, o tama?
Yes po, Senator Idol. Ah, ngayon po mismo makikipag-ugnayan po kaagad tayo sa lokal na pamahalaan para humaaksyonan yung, yung reklamo po.
So tomorrow po, sir, as expected, sarado na po muna ito ha, itong five Senora.
Yes sir, we'll work on that po.
Thank you.